Sagutin ko tong question na to. So sabi niya, paano kayo nakabuo? Ano, take mo meds kasi same tayo ng case, infertile din ako. So first of all, enjoy nyo na lang yung background music <laughs> kasi nasa park ako and kasama ko yung asawa ko tsaka yung friend niya. Pero dahil hanggang pang 100 meters na lang yung powers ko, <laughs> paupo-upo lang ako dito habang silang dalawa ng kaibigan niya ay naglalakad-lakad dito sa park. So, disclaimer lang muna kasi hindi naman tayo lahat ay pare-pareho ng diagnosis. Hindi porket <clears throat> infertile ka is pare-parehas na tayo ng cases. Kumbaga, iba-iba pa rin naman tayo ng cases kahit pare-parehas tayo na infertile. So, etong sasabihin ko is based lang kung ano yung na-experience ko, kung paano kami nakabuo ng asawa ko. Number one, ano ba yung diagnosis sa akin? Kaya nasabi ko na infertile ako. Number one, simula May 2022, kung hindi ako nagkakamali, ay na-diagnose ako sa Pilipinas pa lang na may PCOS ako, both ovaries. So, left and right ovaries ko ay merong PCOS. Pero hindi ko kasi siya ganong napagtuunan ng pansin nung nasa Pilipinas pa kami. So, ang nangyari, nung pagdating namin dito sa China, nagtry kami na pumunta sa maliit lang na clinic dun sa province. And then, pinainom lang ako ng mga herbal medicine. Kasi sobrang tagal kong hindi nagkaroon ng mens. Simula nung dumating kami dito sa China, parang 3 months yung pinakamatagal na hindi ako nagkaroon ng mens. So, ininom ko yun as in sobrang pait. Pero walang nangyari. <laughs> Hanggang sa tumagal ng tumagal, na busy rin kami ng asawa ko. So, ang nangyari, nakalipat na kami dito sa Wuhu City, sa Anhui Province. And then, nakapag-decide kami na, matagal na kami nag-uusap na magpa-check up na ako ulit, pero wala kasing mahanap na time yung asawa ko kasi everyday siya nagtatrabaho. And then, dumating ang August 2023, nag-decide kami na pumunta sa infertility hospital. So, ang ini-specialize talaga nila is yung sa reproductive system. So, nung nagpa-check up ako doon, na-diagnose ako, PCOS pa din, may PCOS pa din ako. And then, bilateral uterine tube. Ayan, kung tama ba yung pagkakabigkas ko. Tapos, hindi ko masyadong maintindihan kasi asawa ko yung kausap ng doktor. Kasi syempre, hindi naman kami magkakaintindihan kasi Chinese yung salita nila. Ayun, meron akong mild endometriosis. So, yun yung sabi ng doktor. So, on the spot, hindi naman pala on the spot. Basta, nung after nung check-up na yun, syempre, merong mga ginawa sa akin na test. Nag HSG, yun yung parang x-ray, pero yung uterus yung titingnan sa'yo or yung fallopian tube mo ay meron ganyan. So, ayun, ginawa sa akin yun at doon nalaman nga na may problem ako sa left uterus ko or fallopian tube. Hindi ko na matandaan. <laughs> And then, nung araw din na yon, August 12, 2023, ay nag-undergo ako ng laparoscopic surgery. So, meron akong tatlong butas dito sa may tiyan ko. Doon pinasok yung mga aparato para maayos yung problema doon sa may left fallopian tube ko.
So, niresetahan ako ng mga gamot. I-insert ko na lang dito para makita nyo din. More on Chinese traditional medicine yung pinainom sa akin, which is ang mahal compared sa mga Western medicine katulad ng mga pills. And then yung tawag dito, basta yung binibigay na gamot kapag naoperahan ka para hindi umano yung sugat mo, sumakit, mga ganun. Basta more on traditional medicine yung binigay sa akin. So, ipa-flash ko na lang dyan sa screen. And then, after a month, dahil pasaway kami ng asawa ko, <laughs> hindi kami bumalik after 2 weeks. Ang nangyari, after a month nung bumalik kami. Actually, more than 1 month yon kasi magkakatapusan na ng September nung bumalik kami. At nung pagbalik ko na yon, inoperahan na naman ako. <laughs> So, ang ginawa naman, mild lang. Tapos, dun na sa kifi ko pinadaan yung mga aparato. Tulog pa rin ako both times, yung first surgery ko at saka itong pangalawa, tulog ako parehas. Nag-irrigation naman sila sa fallopian tube ko para ma-sure kung wala na talagang problem or walang nakablock sa fallopian tube ko. And then, binigyan ulit ako ng mga medicine. So, more on traditional medicines pa rin yung binigay sa akin. And then, nag-pills din ulit ako noon. Pero saglit lang. Parang 1 month, 1 month lang akong nag-pills. So, lumipas ang October, November, at dumating ang December, hindi pa rin kami nakabuo ng asawa ko. So, parang walang nangyari dun sa naging surgery sa akin. So, nag-decide yung asawa ko na lumipat kami ng ibang infertility hospital. So, yung first hospital na pinuntahan namin is sa Nanjing. And then, lumipat kami sa Hefei, dito rin sa Anhui Province. And then, nung tiningnan, yung chineck up ako, syempre, overall check-up ulit. Kung, ay, hindi naman overall check-up. Actually, ang ginawa lang sa akin ng blood test at saka trans vaginal ultrasound. Tapos, nagpa sperm count din yung asawa ko. So, yung asawa ko, wala naman siyang problem. Healthy lahat yung sperm niya. And then, nung ako na yung chineck up, sabi, wala naman na daw problema dun sa uterus ko, ganyan, sa fallopian tube ko. Ang problema na lang, hindi ako nag-ovulate. So, ang ginawa ng OB ko ay binigyan niya ako ng mga gamot and pang-injection. Ini-injectionan din ako noon para ma-help ako na mag-ovulate. So, ipa-flash ko din yung mga gamot na binigay sa akin. Meron din dyan mga traditional medicine na binigay sa akin. Parang ang western medicine ko lang noon ay, ano nga ba yun? Yung pangturok, yung tinurok sa akin. And then, basta meron pang gamot na binigay sa akin. Ipa-flash ko na lang dyan. Namamahalan lang kami sa gamot talaga actually. Nung lumipat kami sa Hefei, hindi naman ganun kamahal yung check-up doon. Namahalan lang talaga kami kasi same lang din sa Nanjing na mahal yung gamot. Kada isang pack or isang sachet ng Chinese traditional medicine is 50 RMB. So, <laughs> biruin mo kung 1 month or 2 weeks mong iinumin yun, ang daming perang mauubos, gamot pa lang talaga. Kaya, naano kami ng asawa ko, sabi namin, ang dami na naming nagagastos, parang kulang-kulang 45,000 RMB na yung nagastos namin overall hanggang nitong last December 2023, yung last medication namin. And then, nung natapos nga yung check-up sa akin ng doktor, nakita naman niya sa transvaginal ultrasound ko na wala nang problema sa uterus ko at ready na kaming magkaanak. So, kailangan lang talaga ma-help ako na mag-ovulate. So, yun nga, uminom ako ng mga gamot, ganyan-ganyan. Hindi ako umabsent sa mga appointment kahit sobrang layo. Tas minsan mag-isa lang akong pumupunta kasi ayoko naman na lagi-laging absent sa trabaho yung asawa ko kahit kaya ko naman pumunta. So, ayun, tsaka sayang yung sahod. <laughs> Hanggang sa, ayun, nag-ovulate na nga ako nung December 30. Pinost ko din yun dito sa TikTok ko. Actually, lahat yung journey ko sa infertility, pinost ko dito sa TikTok simula nung inoperahan ako. So, ayun, December 30, nag-ovulate ako. And then, pagdating ng January, hindi pa pala January, balik tayo sa December. December 29, yung OB kasi nagsabi sa amin kung kailan kami dapat mag-do or mag-contact ng asawa ko. So, December 29 at December 31, nag-do kami ng asawa ko based sa recommendation ng OB. So, yung mismong araw na nag-ovulate ako, hindi kami nag-do ng asawa ko. And then, January na, dumating na ang January. Hindi pa ako late sa menstruation ko kasi supposed to be January 22 pa ako magkakaroon ng menstruation. Pero, January 7 pa lang, ramdam ko na lahat ng changes sa katawan ko, sa loob, sa nahihilo na ako, mga ganyan. So, akala ko buntis na ako doon, January 7. Nag-PT na ako, pero wala pa din. Negative pa rin yung PT ko that time kasi bumili na ako ng sobrang daming PT. And then, magpa-part 2 ako kasi mauubos na yung oras ko. So, see you sa part 2.